Andito na tayo sa Diversion Road dito sa Bayombong, Nueva Vizcaya. At dito nyo makikita ang kauna-unahan at nag-iisang traffic light dito sa Nueva Vizcaya. Sobrang busy kasi ng lugar na ito, ng daanang ito, dahil sa bypass road na yan. Kayo mga galing sa Manila, pag papunta kayo norte, pwede kayong dumaan dito sa daan ito para diretso na kayo sa Isabela, Cagayan. Welcome to Bayombong! Kamusta ka pa, Padyak Pride? Matagal-tagal akong hindi nakapaghapon-ahon. Kaya ngayon, ay pipidal tayo sa isang pansitan dyan sa bundok. Tara sa Love Camp, Ambaguio. Madalas nga ay sa umaga ako nagbibisikleta. Pero ngayong araw, ibahin natin. Hapon-ahon tayo. Kasi nakita ko kanina umaga, maganda yung panahon eh. So, samantalahin natin. Bale, nag-ride out ako sa bahay 1 o'clock ng hapon. Pero di naman siya masyadong umaaraw ngayon, maulap. Ito, ang Zen Hotel. Ang pinakabagong hotel dito sa Vizcaya. Uy, may bisikleta dun sa terrace. Papasok tayo ng Barangay Santa Rosa. Susunduin ko yung kasamahan ko, yung kapartner ko ngayong araw sa pagbablog. Si Sir Art. Isang sakalam na senior citizen biker dito sa Vizcaya, yan si Sir Art. 60 plus na yan pero sakalam pa rin sa pagbibisikleta. Ito ang Kapitolyo ng Nueva Vizcaya, mga kapadyak. Welcome to the province of Nueva Vizcaya. At dyan sa loob, may mga pasyalan, may park dyan. Yan, may mga puno, may convention center. At ito yung napakalaking pangalan ng probinsya namin. I love Nueva Vizcaya, sabi. Pwede kayong mamasyal dito anytime. Hanggang 10 o'clock yata ng gabi pwede. Yan, merong mga pwedeng pagtakbuhan, may mga pagkainan din dyan sa loob. Dito rin sa parteng ito, nakasulat ang mga pangalan ng mga bayan dito sa Nueva Vizcaya. Bagabag, Diadi, Solano, Bayombong, Villaverde, Quezon, Ambaguio. Yan yung pupuntahan natin ngayon. Bambang, Kasibu, Kayapa, Aritao, Santa Fe, Dupax del Norte, Dupax del Sur. Napuntahan ko na yan lahat. Isa na lang hindi. Alfonso Castañeda. Soon pupunta ako dyan.
Ayan. Mga kulang-kulang 5 kilometro pa ang aming pipidalin, no? Mga isang oras pang padyakan bago makarating sa Love Camp. Whew. 2:15 ng hapon. Dito kami sa Pisay. Philippine Science High School, Cagayan Valley Campus. 2:30 ng hapon, mga kapadyak. Dito na kami sa Masok. Pababa kami dito sa parte ng Masok na to, ng Jamboree Site. At dyan na natin matatagpuan yung mga maatikabong ahonan. Huy! Hirap nito, pababa. One hand. Dahan-dahan. Ibang-iba talaga ang pag-ahon sa hapon. Mas nakakapanghina. Kasi sa buong umaga, may mga ginawa na tayo na siyempre nakabawas sa energy natin. Nakakapanibago. Pero tuloy lang, tuloy lang. Napakatahimik ng hapon dito sa papuntang Tiblac, mga kapadyak. Kaya very
Ingay ng preno.
Tayo lang nag-iingay dito. Bali, itong pupuntahan natin ay ang Love Camp nga. Maraming beses na rin ako pumunta rito at may dalawang vlogs na ako dito na nag-night camping kami. Grabe na itong ahonan na ito. Mahaba. Dire-diretso. Pero ang ganda ng ano, tanawin sa likuran, no? Pero ngayon sa Love Camp ay meron silang ginawang magandang improvement. Makikita nyo mamaya yung bagong dining area doon sa Love Camp. Yun yung papasyalan natin. Titignan natin ngayong hapon. Pero bago ang lahat, ahon ulit! Ahon na naman yan! Grabe, super ahon to the max ito, mga kapadyak! Woohoo! Busan ng lakas! Woohoo! At mamaya rin ay titikman natin ang kanilang special na pansit. Maraming mga klase ng pansit dyan. Sigurado mapapakain tayo. Sino ba naman ang hindi magugutom sa ganitong klaseng ahonan? Ay! Isang ahonan na lang at makakarating na tayo sa Love Camp. Makakain na tayo ng pansit at mamamalas ang magandang tanawin mula sa bundok. Whew! Exciting! Mabuti na lang kasama ko yung maglilibre sa akin ng pansit. Mawawala na yung pagod ko. <laughs> <laughs> Thank you, Sir Art. Sinamahan mo ako. Kahit busy ka kanina.
Kahit pagod. Alang-alang sa pagkakaibigan.
Yun, no?
Ganun yun.
Ako naman.
Pinagbigyan.
<laughs> May hugot ka pa. At nandito na nga tayo sa Love Camp, mga kapadyak. Ang Love Camp ay makikita dito sa Sitio Nadontog, Barangay Tiblac, Ambaguio, Nueva Vizcaya. Ito yung typical na signage dito sa Love Camp, mga kapadyak. At ito yung kanilang lodge. Pero napansin ko na ano pala, under renovation pala ang Love Camp ngayon. Yan, pinapaluwag nila. Ito yata ay view deck. Tapos, dyan sa banda riyan, meron din ilalim na pwedeng pagkakainan pa in the future. Under renovation para mas mapaganda pa ang Love Camp. Pero dito pa rin tayo para kumain. So tara na, gutom na ako, Sir Art. Let's go. Kain na tayo. Diyan pa rin naman yung mga tulugan. Ito yung bagong kainan ngayon dito sa Love Camp. At ang view, siyempre superb. Aga, oh, mga daredevil, oh. Talagang ginagawang lahat para mapaganda ang Love Camp. Ang sarap mag-picture siguro pag natapos, no, Sir Art, ito.
Oh.
Sigurado yan. Pinahaba para mas malapit ka sa view.
Ganda ng panahon.
Ay, tahimik ang hapon na ito. Gutom na ako kasi pansit natin. Iluluto na. Cabagan pala ito. Yung order mo, sir. Kaya na. <laughs> Ito pala yung kalamansi. Kumakain na ako. Doon ako gutom, Brad. Pauwi na tayo, mga kapadyak. Yan ang ating Love Camp experience. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Lagi mag-iingat sa pagpadyak, pagbantayan sa daan, magmahalan tayong lahat. Woohoo!